Yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. So, andito naman tayo sa panibagong vlog ni Mister Mindoreñong Farmers. Yan, so kung nakita nyo ang ating background ay onion. Yan, so ngayon po ay nagpatubig kami ng sibuyas. Yan, kung nakita nyo yung hapay oh. Humapay yung sibuyas mga ka-farmers. Dahil malakas yung hangin ngayon. Malakas po ang hangin ngayon dito sa amin. Na-timingan namin yung ano, malakas na hangin. <laughs> Magpatubig na kami. So bale, matagal kami hindi nagpatubig. Walong araw mga farmers. Kaya nagpatubig na kami ngayon. So ayan na po yung sibuyas natin, oh. Ano. Diba, wala na kayo makitang yung kanal. Kasi nga humapay siya. Ito kasi guys, may tubig na. Ano. Medyo nababad siya. Bago mahangin pa. Wala nang makitang kanal, oh. Hirap isprayhan yan mga ka-farmers. Yung ganyan. Ito guys, itong part na to, malaki na ang laman nito. So dito wala pa. Mahina pa ang laman nito. Ito guys, natubigan na rin to. Yan, natubigan na rin yan. Tsaka ito, itong diretso na to, tubig na yan. Ayan, sobrang lakas ng hangin. So ayan guys, kaya medyo hindi siya na humapay ng yung talagang hapay na hapay. Medyo maano yung ugat niya. Mahaba na talaga.
Lakas ng hangin. Hapay po ang sibuyas. Yan. Lakas ng hangin. Wrong timing ang patubig namin. Pero babangon naman yan mga ka-farmers. Bangon yan. Ano, dapa oh. Isang magandang morning po. So andito naman tayo sa vlog ni Mister Mindoreñong Farmers. So dito nga pala guys ay kinaumagahan na kami nag-spray ng sibuyas. Gawa po ng mahangin kasi. Pag umaga kasi mga ka-farmers ay hindi masyado ang hangin. Ayan guys, so bagsak pa rin siya. Pero tatayo yan. So ang in-spray dito mga ka-farmers ay antracol na fungicide bago calcium nitrate. Yan, pampatigas po ng katawan yung calcium nitrate. So pinapaganda niya rin yung sibuyas mga ka-farmers. Yan po yung laman niya, oh, malaki na. Ayan. Ganda na yung forma ng sibuyas. So medyo may mga damo-damo na rin. So hindi pa naman gaanong kalakihan yung damo mga farmers. Yung mga ginamas natin. Ayan guys, so may mga laman na. Ayan, namumula na ang mga puno.
So yung calcium nitrate po ay, kung tinatanong niyo ay kung nakakasama sa sibuyas. So sa akin po ay hindi. So matagal ko na pong ginagamit ito nung nakaraan pa mga ka-farmers. Yun po kasi ay pampatigas ng katawan ng sibuyas. Mainit po kasi yun. Yun po yung ginagamit sa pampabulaklak ng mangga. Tsaka yung sa mga hydroponic, yung sa tubig. Magaling ang calcium nitrate pag mabasa ang tubig, ay mabasa ang sibuyasan mo. So yun lang mga ka-farmers, and God bless po sa atin lahat.